Oh, anong meron kung malakas ang ulan?
Siyempre, magtampisaw.
Ulo! Ayun na, ulan! Takbo na yung dalawa!
Ikaw kaya?
Oh, sige, sige. Tara. Ayun na, ulisan nga eh. Uy, uy, gago ka, ano nangyari sa'yo? Buhatin mo na lang, Nard! Buhat, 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 buhat.
Hindi mo ko kayang buhatin.
Bilis, ang lakas ng ulan, dahan, Sa sobrang kulit namin, natapasyo. Tingnan nyo guys, oh.
Tignan mo nga bata.
Tangina mo kukulitan, oh.
Ba't na nabalik sa pagkabata?
<laughs> Anong ginagawa nito? Yung naghihila, no?
Sige, kakainin kami.
Teka lang, teka lang, teka lang. Tingnan natin, tingnan natin anong ginagawa nito. Huy, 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 anong ginagawa niyo?
Minsan yung buhatin mo nga to parang bumalik sa pagkabata.
Anong bumalik?
Ang lakas ng ulan, no?
Oh, anong meron kung malakas ang ulan?
Siyempre, magtampisaw.
Ulo, mamaya magkasakit tayo
Ikaw na lang.
Halika na!
eh.
Okay ah.
Halika na! Halika na, Kuya Inzai, tara na!
Aray ko, eto, hayaan mo si Biba, hilahin mo, bilis, bilis.
Halika na!
Uy, tara. Sama ka.
Hindi, kailangan ko matapos to.
No, AJ mo naman!
Oo, hindi mo na ako mag... Hindi mo na ako
Sige.
Halika
maliligo, kailangan ko
Kayo
na, ang lakas ng
tapusin.
na lang, kayo
ulan.
Sige, hayaan niyo na yan para ano, busy yan si Bibay.
na lang.
Teka na lang, enjoy!
Uy, bilis mo, bilis mo, bilis mo.
Halika na, bilisan mo.
Tara, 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 tara.
Ang pumasok sa isip mo.
Sige, okay yan. Minsan lang to eh. Minsan lang tayong... Okay lang yan, guys. Nagpapaulan kami. Ay, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, guys. Uy, teka lang, hintayin niyo ako. Ayun na, wala. Nagtakbo na yung dalawa. <laughs> ah, dito, dito, dito.
Tayo, maglaro tayo! Laro tayo, habulan!
Ha?
Okay, habulan!
Tara, tara, takbo!
Laro nga, habulan!
Pahuli pangit!
Ikaw, ikaw taya!
Oh, sige, sige.
Go! Chinelas ko!
Uy, tangina na. Uy, bilisan niyo! Ay! Uy, bilisan mo! Ah, ang lakas ng ulan! Uy! Uy, saan tayo? Uy! Teka lang, teka lang! Pasabay ako! Tara.
Ay, bilisan mo!
Ay, no, bilisan nga eh. Uy, uy, gago ka, anong nangyari sa'yo?
Okay ka lang.
Uy, anong nangyari sa'yo?
Tinapakan mo ko eh!
Ayan!
Gagi, hindi kita nabakan.
Tinapakan mo ko eh!
Uy, sorry, sorry. Nangyari, patingnan mo, tingnan mo yung paa.
Okay ka lang?
Anong nangyari ba?
Sakit.
Sakit ng tuhod ko.
Anong nangyari ba?
Tinapakan mo kasi yung paa ko eh.
Uy, gagi, hindi ko na makontrolado yun.
Kuya talaga.
Di, buhatin mo na lang. Buhatin mo na lang, Nard. Bilisan niyo, tao lang. Baka magkasakit pa yan. Buhat, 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 buhat. Sige, iwan mo na yung tsinelas mo. Ako na, ako na magdadala ng tsinelas.
Saan kasi yung paa ko? Tignan mo, hindi mo ko kayang buhatin.
Bilis, ang lakas ng ulan. Tahan, tahan.
Na! Ang, ang bigat mo kaya!
<laughs> Mabigat pa, mabigat. Mabigat. Oh.
Kuya Inzai kasi.
Ginawa pa akong kabayo!
hindi, hindi na. Sige na. Oh.
Sakit tuloy.
Oh, at least, eh, may bubuhat naman sa'yo, di ba? Oh, at least.
Hindi nga ako kaya na ito eh.
Ang ina.
Tignan mo nga oh.
Bigat-bigat! Ang bigat!
May piggy bank ka.
Oh, tignan mo, hindi niya nga ako kaya eh.
Tara na, tara na.
Ikaw na lang kaya buhat!
So guys, ayun.
Ako na buhatin mo!
Sa sobrang kulit namin, ayun, sa sobrang kulit namin, natapasyo.
Ako sa si Kuya.
Ay, sorry na, sorry na. Sakay mo na, sakay mo na.
Kaya mo?
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Oh. Dahan-dahan lang. Oh, sakay na, sakay na. Bilihat pa sana yung cellphone ko! Okay na? So guys, ayun. Ang lakas ng ulan! So, bye-bye guys! Uy, tangina! Uy, bilisan nyo! Ay! Uy, bilisan mo! Ah, ang lakas ng ulan! Uy! Uy, saan tayo? Uy! Teka lang, teka lang! Pasabay ako!
Uy, Kuya Inzai, bilisan mo!
Wala. Ay, no, bilisan nga eh. Uy, uy, gago ka, ano nangyari sa'yo?
Aray!
Uy, ano nangyari sa'yo?
Tinapakan mo ko eh.
Ayan! Gagi, hindi kita nabakan.
Tinapakan mo ko eh.
Uy, sorry, sorry. Nangyari, patingnan mo, tingnan mo yung paa.
Okay ka lang?
Sakit.
Ano nangyari ba?
Sakit ng tuhod ko.
Ano nangyari ba?
Tinapakan mo kasi yung paa ko eh.
Uy, gagi, hindi ko na makontrolado yun.
Kinsay talaga.
Di, buhatin mo na lang.
Hindi, sa'yo mo na ako.
Buhatin mo na lang, Nard. Bilisan nyo, tao lang. Baka magkasakit pa yan. Buhat, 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 buhat. Sige, iwan mo na yung tsinelas mo. Ako na, ako na magdadala ng tsinelas.
Paa kasi yung paa ko. Tignan mo, hindi mo ko kayang buhatin.
Bilis, ang lakas ng ulan. Dahan, dahan.
Ang sakit ng
<laughs> mabigat pa, mabigat.
Ang bigat mo kaya?
Mabigat. Oh.
Kuya Inzai kasi,
Ginawa pa akong kabayo!
Hindi, hindi na. Sige na. Oh.
sakit tuloy.
Oh, at least, eh, may bubuhat naman sa'yo, di ba? Oh, at least.
Hindi nga ako kaya na ito eh. Tignan mo
Ang ina.
Ang bigat bigat!
nga oh.
Ang bigat!
May piggy bank ka.
Oh, tignan mo, hindi niya nga ako kaya eh.
Tara na, tara na.
Ikaw na lang kaya buhat!
So guys, ayun.
Buhatan mo nga mo!
Sa sobrang kulit namin, ayun, sa sobrang kulit namin, nadapa siya.
Ano sa si Kuya Inzai?
Oh, sorry na, sorry na. Sakay mo na, eh, sakay mo na.
Kaya mo?
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Oh. Dahan-dahan lang. Oh, sakay na, sakay na. Bilihat pa sana yung cellphone ko! Okay na? So guys, ayun. Ang lakas ng ulan! So, bye-bye guys!